Di namamanas si madam.
Hmm.
Uy, manas ka na nga. Creatine mo, okay naman? Hindi.
Okay naman po.
Ah.
Ah, nagpa-blood chem na? Oo nga.
Mga sabi nga sa akin eh, ako
Sa doktor, wala ka raw problema sa bato?
Wala naman.
nagsabi may mga mga ka, eh, kumusta naman?
Wala, ano? Malinaw, wala problema sa bato.
Ba, naman di ka.
Pero namamanas. Pakita natin paa niya natin. Hmm. Pag pinindot, lubog. Manas.
Hmm.
Kala ko napatakaw lang si ma'am ng kain eh. Wala pa sakit sa puso.
Hmm. Kaya nga, hmm. Oo nga, hapon dyan eh. Ano, ba hapon na,
Wala, wala nakikita na.
Hindi, hindi.
hapon nga ka dyan
Ah. Sige, pikit ka lang.
Ah, nga, sige na nga. Kasi kapon naman alas sais, ano.
Diyos na Diyos. Sa kapangyarihan niya, tinatawagan ko mas masakit na gumagambala sa tao.
Ay, one hour pala ako ay hindi ini-adjust.
Pasok. Ipson, ipso, ipso, iksak. Pikit ka lang.
Hmm.
Pasok.
Um,
Yung makapagtago sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
ngayong, ngayong winter, o di kayo, babalik na naman.
Sino mang gumagambala sa taong to, tinatawagan kita, pasok. Sakit?
Yan, medyo po.
Oo, oh, babalik, pabalik-balik lang naman ng nung
Hmm, yung ba gaganto ko, apoy ng Panginoong Yahweh. Yan.
kasi si Kapon kwan.
Mas sumakit.
Medyo.
Hindi masakit na masakit.
Ay di,
Masakit po.
Ah, kaya mo lang i, ano, ano, tiisin.
sabi sa akin ni Ellen, ikaw ko nagkakamusta ka dyan? Ay mainit ah, ito doon naman eh, ang aircon.
Kidlat. Tatanggalin ko lahat ng ginawa niyo dyan, ha?
Ay hindi mo pahinga, kakaya pa. Ah.
Gawa niyo akong kape.
Ay ang aircon na yung centralized eh.
Gawa niyo akong kape. Alas otso pa naman bukas noon.
Hindi ko, an, kako ay siya, ay arit, nalalapit na naman. Na malapit ang mga winter. Ah, kako mala, August, July, August hindi. Hmm. Pag sa kuwan ng September, ay di dali ng winter. Hmm, medyo,
Okay ka na. Yuko ka.
ay ayos na naman.
Lalabasan na yung tubig ng katawan.
Ako yung pumasyal lang, ako nagpumasyal kay Boy at pinasyalan ko naman at mm, may bisita ko Kuya Menard dahil lang Kuya Menard di ang balat eh, hindi na gumaling-galing ang kanyang tawag psoriasis.
Lalabasan na, oh. Pawis ba yan?
Ewan ko nga, pag nakain nga po ako, para akong lagi, ano eh, yung di pang tawag ito, rotoy.
Ay, ay, ang nauubos ni Boy di ko na, di ano yata three hundred thousand sa balat ng kuya.
Parang ganun. Pag nakain ako na nagaganito siya.
Ay lahat ang mamahalin no.
Tapos ngayon, nakapikit ka lang. Kaya ginagamit ko, naglabasan na, no?
May ano, ang kuya ay parang tawag doon, pinaupukan pa yan eh.
Ulam yan, malamang. Yan, eh, nilalagyan ka ng tubig sa katawan. Try natin sa, kahit sa, sa'yo na lang.
Ay ang kuko
Ate ito.
Baka sa'yo papasok.
eh, di
Mabilis pasukan babae eh.
eh, sabi pa ko eh.
Dali na ate, titignan.
Kapatid niya.
Pinsan po.
Sige na, madam.
Hindi man yung
Sige, wala na.
Baka ako lang manas mamaya.
Hindi, wala kayo.
Wala naman, titignan man lang.
Oo nga.
Ano ba mo?
Mas mamamatay na.
Meron ka din eh.
Hmm.
Meron din.
Kaya ang yun lang, yun lang ang problema ng kuya. Kaya sabi ko, huwag kang munang tumanggap ng trabaho at bawal kumain ka.
Naubos na yan. Mamaya yan, para kang papawisan. Yung sa paa mo, baka ihi mo yan.
Siyempre, maglalagari, kumain pa ako ng ay bawal din sa kanya.
Nawawala nga po ito eh. Nawawala tapos minsan darating na naman tapos mawala. Parang parang daig ko pa ang vulcanizing na ano eh.
Saka sa kanya, yung mga pagkain, ang daming bawal sa iyo.
Ito lang nga po yung problema ko, manas.
Walang sakit sa puso. Sa pikit ka. Yan, cellphone mo pa, tabi mo ulit, baka maibato mo.
Opo, nagpa-check. Pero hindi pa po ako nagpatingin sa puso na ano ko nga.
Hawak kamay kay madam.
Ay ako, may ilang taon na, may ilang taon na sa kuya ngayon.
Sige po, pikit lang po.
Siguro mga bago pa ako punta sa Amerika meron na.
Pasok.
Naulit ho ulit.
Sa paano pangyawan? Sino man gumagambala sa dalawang taon sa masulo kayo ng pasok.
Abay, noong taon, ay ako eh, hindi maabot na sa mga handaan.
Ipsom, itipsom, ipsom, isak, ipak, ito.
Hindi pa nahiya at ang mga mukha at batok eh, nalungkot.
Protector na mabamit para para.
Eh di, ay di, nung di, oo, di ano ko yung eh, di dinala ko yung parang half liter na na panghaplas ay nalipas daw, ay bago Makati ay tapos at at least na ay imbis na kaunti ang nanay.
Sakit? Bakit titinan ko? Sakit ano? Di pa madiin yan eh. Sakit na agad. Pikit ka lang. Pikit lang.
Eh, ang problema yung pagtulog, nantak ko kaya naigaan antok ka sa
Okay na. Pati sa'yo, okay na.
hindi naman makamot ang kuko ng kamay.
Ano na no.
Eh, meron siyang lambat na pang
Kaya <laughs> kinakabahan daw siya.
Ano raw?
<laughs> Para tinignan ka lang ng kuya eh. Uy, sino pa? Pa ikaw?
Buka na yun.
Si Papa po.
Sige sir, dito kayo.
Hmm, saka lalo pagka nakakain ng manok, siya.
Babalik na agad yan. Oo, oh, nanipis na eh.
Oo nga, naramdaman ko ang gaan-gaan na ulit.
Nanipis na siya eh.
Itlog ay.
Meron pa niya.
Si kan nanganganta kasi yan, laging imbitado.
Ah, lagi na nanganganta.
Nanganganta sa mga inaarkila siya.
Nainggit yan.
Wala ko nang problema sa isda.
Nanipis na eh.
Dito, nakakalabas.
Basta yung shellfish lang, yan.
Sa inyo sir, ano nararamdaman nyo?
Bigla lang to, nung nag-duty ako sa terminal, umaga, naman itong kapa ko.
Bawal din ang shellfish ay sa akin, bawal din ang shellfish.
Tapos bigla akong nawala ng lakas.
Yan ang masakit pa ano?
Hanggang ngayon, hindi pa rin nakaka...
Parang gusto mo yung nakaka...
Ngalay na ngalay pa rin.
Dating masakit yan.
Na pagsalita pa nga, pilit pa pagsalita ko.
Ano po, pag, baka akala mo yung balon na binabanat pa babukulin, pag hindi na po.
Ah. Uh, ganun dati, ngayon hindi na. Oh, di magaling ka na agad. Kaya pala parang nanipis na agad yung manas mo.
Gabi-gabi, hindi Ngayon,
Mamaya pakita natin sa camera. Ay, wala na si sir.
Ay, ang balat yung buo, buo ang hanggang baba.
Pikit po.
ano ako sa inyo,
Wala nang sakit sa puso, sir.
hindi ko na ano, sa bahay ako tumapit.
Siguro, para akong patingin sa ko na eh.
Oh, sige, sige. Inu sinusunod ka na rin.
Sige, sige, sige.
Tignan niyo yung balat niya, parang
Yung baga, baga sa sumilip,
Sa baba, eh, yung
namamanas na din.
baga nakatunga.
liig ho lang.
Pikit lang po.
Liig, katawan, at saka mga braso.
Pero to, pero mahangin dito eh.
Para ka na ligo.
Parang ako naliligo.
Masakit, sir, wala.
Ay, diyan sa akin, eh,
Konti.
Pikit lang po.
mahirap gamutin eh.
Sa parang may tinatawagan ko gumagambala sa tao. Pasok.
Abay, di kaya ako'y bago na pagaling eh, dalawang taon, di kaya ako nagkagaling eh.
Wala na. Siya, wala. Ano yan? Baka yung mga uric acid nyo. Balik tayo kay madam.
Oo, nako, grabe ako.
Ano, madam? Nanipis na agad eh, oh.
Ah.
Kita mo. Oh, kanina yung manas eh.
Ay, di kaya
Tsaka yung mukha niya, oh. <laughs> Para ka naligo eh.
Wala namang masakit dito.
Kaya nga po.
Nawala na yung sakit na rin. Nawala na.
Wala na.
Bago kita gamutin, masakit yan.
Kanina parang ang bigat na parang may tubig talaga na ano.
Oo.
Tinan mo, nipis na.
Parang alam mo may hinihila ka na.
Kanina hindi mo ito maganito.
Oh, ganyan.
Ba, parang banat nga siya yung balon na parang, oo.
Ngayon parang ano na siya, parang lumambot.
Lumambot na, no? Malambot na eh.
Oh, pati dito. Oh.
Kanina matigas.
Parang bulong, parang bulong na balat to, tapos biglang lambot.
Pin Ayun, malambot na nga. Kanina matigas ng pinindot ko.
Ayun na, malambot na.
Nang pinindot ni Kuya, parang ano.
Parang normal na.
Gabi-gabi talagang
Wala na yan. Tsaka okay na yung pakiramdam mo. Yan naman ang importante, yung gumaling yung pakiramdam mo.
nahirapan, nahirapan huminga.
Nahirapan ka pa huminga ngayon, hindi na.
Medyo pa okay, okay naman po, hindi na katulad kanina.
Medyo okay na, hindi ka tulad kanina. Isa lang kita.
Di.
Kaya kaya bumalik na ano, parang sinunog na nga hindi yan.
Kapag na pamilya, lahat ng sakit mo ililisan. Yung mga karga mong itim, inuutosan ko kayo, magsilabas kayo sa katawan nito, susunugin ko kayo.
Sa, sa, sa may, ano, may hospital ng Chicago ko ginamot.
Apoy. Ah, mag-okay ka na. Ano yung hinga mo, parang naman mo.
Ang pawis mo.
Ah, sa Chicago kay
Parang ako naliligo na.
Oo, oh, ano kasi yan, nilalabas mo yung karga mo.
Grabe, grabe nga ang tiniis niya.
bahay.
Grabe yung tiniis mo pala eh. Yung sa paa, ilakad mo lang, pero mo.
Grabe.
Pag pinawisan yan, ubos din yan.
Ilang, ilang, ilang buwan.
Lagi mo na umaga, ano?
Sabi ko sa imo, magparaw-araw ka konti.
Bigla alanganin
Gumaan nga siya.
Oh, kipis na. Nag-umpisa yan nung ano.
<laughs> Gaan na.
Ito kasi dito parang naglalak.
Oo.
Nag-umpisa siya ng
Mabigat kaya yan.
Ayaw ka palabasin, ano?
April.
Oo, doon na ako lagi.
Sa bahay lang ako.
Tulog-tulog.
Pag kulang sa buwan.
Ilang buwan. Grabe talagang tiniis niya.
April.
pag
Gagaling ka na.
Ang gaan nga.
kinakamot
Ilang buwan na yan?
Ayan, ulitin natin, walang creatinine si, si madam.
lalo na sa
Uh, normal ang creatinine.
kinamot ng kuko, eh, tanggal naman ang
Pa-check up lang makita doktor, ano?
langib-langib.
Ayan, para ka naligo. Naglalabasan ng tubig mo sa katawan.
E C G lang bagang kulang dyan.
Eh, hindi naman senyalis ng sakit ng puso to.
Ay, sabi din eh.
Yung araw, nagparang.
Sabi